10 oras bago dumating ang bagyong Aghon sa lugar namin, umuulan na. Mahina, pero alam namin na si Bagyong Aghon na ito. Kaya pumunta kami sa farm para ihanda lahat ng aming mga alaga. Kailangan namin kumanlong pero mas kailangan kami ng mga alaga namin. Ang chickenarium ko ay may mechanism para maisara sa mga ganitong pagkakataon. Inaalis namin itong triangle na ito sa tabing and then pwede na itong isara. Kabilaan yan. May naisara din na panel sa magkabilang gilid. Ito maging itsura ng ating chickenarium sa loob. Safe ang mga manok dyan. Itinatali din ang mga isinara ng mga panel para hindi naman humampas sa pagkakataon na hampasin ang mga ito ng malakas na hangin. Sa setup na to, makakalabas at pasok pa rin ang mga manok bago dumating at pagkaalis ng bagyo.
We are hoping for the best, pero we are preparing. Tapos, ang gagawin naman natin, itong paddock natin, paliliitin natin ito.
Nililiitan lang namin ang paddock para hindi lumayo ang mga manok sa chickenarium. Sa ganun din, kung masira man ang netting system natin, minimal na ang damage at mas maunti ang kailangang i-repair. Inayos ang peg ng mga net para pangontra sa hangin. At yan ang maging itsura ng chickenarium at paddock na ready na sa bagyo. Ang bakante ng chickenarium na ito, isinara din namin. Para naman hindi malipad ang mga pakpak. Para sa layers, nagsara lang kami ng pugad. Chinek ang mga kailangan ng ating mga alaga dito at inulit lang namin ang proseso. Isinara ang kailangan isara at pinaliit ang paddock.
Pasok na kayo!
Nagpasaway pa ang mga manok eh, nagmamadali na nga. Pagkatapos sa layers, bumuhos ang napakalakas na ulan. Para sa mga baka natin, inalis lang namin ang solar energizer. Mahirap na, baka mapatakan ng kung ano-ano. Pagpunta sa goat house, bukod sa mga kambing na nasa ilalim ng goat house, si John Paul nasisiraan na ata.
Ginagawa mo dyan?
Mga pasaway na kambing, imbes na pumasok pagkabugaw, tumakbo palayo. Sa kahahabol namin, pumasok ang tatlo, pero ang dalawa, pakipot. Hinuli ko na ang isa. Ayaw pang pumasok ng isa ay ang kasarap din sa loob. May inumin at dayami. Nakailang balikan pa kami bago ko mahuli. Buhat-buhat ko naman eh. Ayan na ang pasaway na kambing. Himo ka na dyan. Sinara ang goat house. Grabe, basang-basa na kami. Isinara namin ang tabing sa grower house na naglalaman ng batch 90 natin.
At ganun din ang tabing ng grower house na naglalaman ng stock ng dayami. Itinali rin ang mga yan para hindi liparin. Sa greenhouse, naghanda kami ng tali para sa bubong. Nilagyan namin ng suporta na tali para hindi basta-basta malipad ang UV plastic. Tinali namin sa baba. Ganon din ang ginawa sa kabilang gilid. Tinali rin namin pa horizontal. Sana maging effective. Kahulihan, mukhang gutom na ang ating mga baka. Kaya bigyan natin ng dayami. Konti lang kasi pag nabasa masyado, hindi na rin naman nila kakainin ito. Pero sa lahat ng ginawa natin ito, effective nga ba ang preparation natin? Abangan natin sa sunod na video. Yun lang. Peace.